At para po sa detalye ng ating mga nagbabagang balita, naharang ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 ang isang Pinay na gumamit ng pekeng passport na nabili raw niya sa TikTok app. Ayon kay BI Commissioner Norman Tansingco, kinilala ang Pinay na si Josephine na nagpakita raw ng pekeng Belgian passport. Si Josephine ay nagtangkang umalis patungong Ercan, Cyprus sa pamamagitan ng flight ng Kuwait Airlines. Una nang ipinakita ni Josephine ang kanyang pasaporte sa Belgium sa mga otoridad ng immigration, kung saan sinasabing lumipat siya mula Kuwait patungong Izmir sa Turkey. Gayunpaman, napansin ng mga opisyal ng BI na maraming hindi pagkakapare-pareho sa kanyang passport at dapat na arrival stamps nito. Kaagad itong dinala sa duty immigration supervisor na siyang namang nagsumite ng mga dokumento para sa forensic screening. Kinumpirma naman ng BI's Forensic Documents Laboratory ang passport residence card at immigration stamp ni Josephine na pawang pong mga peke. Nang malapit na itong arestuhin ay kaagad raw po itong sinabihang mayroon tong Philippine passport at dating overseas Filipino worker sa bansang Israel. Na-deport siya sa Israel dahil sa pagtatrabaho ng walang valid visa. May nakatagpo man siya ng TikTok video na nag-aalok ng mga pasaporte ng EU upang maglakbay ng walang visa sa maraming bansa. Nagbayad umano siya ng kabuuang 700,000 pesos para sa kanya lang pong mga fake documents. Pinangakuan din anya siyang magtatrabaho umano sa Greece bilang caregiver na may alok na 180,000 pesos na sweldo kada buwan raw po yan. Kaagad naman daw pong itinurn over si Josephine sa Interagency Council Against Trafficking o IACAT para po mabigyan ng agarang tulong at makapagsampa ng kaukulang kaso laban sa kanyang illegal recruiter.